Kahulugan ng panaginip tungkol sa halimaw. Ang panaginip tungkol sa mga halimaw ay may kaugnayan sa mga nakakatakot na nilalang at sumisimbolo ng kapangitan. Gayunpaman, ang mga halimaw sa panaginip ay hindi palaging nagpapahiwatig ng isang kakilakilabot na nangyari. Kahit na ito ay nagpapahiwatig ng problema, meron ka mga probisyon upang harapin ito at lutasin ang mga problema. Kapag meron kang pro- problema, huwag matakot na harapin ito. Nagagawa mo ito sa pamamagitan ng pagsisimula upang matugunan ang iyong takot. Ito ay susubok sa iyong tapang at pagpupursige sa pagtagumpayan nito. Meron kang kapangyarihan at sinusubukan pa ring makahanap ng solusyon sa problemang ito. Huwag makaramdam ng pagod at gumawa ng isang hakbang pasulong patungo sa pagtukoy ng mga sagot sa mga isyu na bumabagabag sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng mga halimaw. Kapag hinabol ka ng mga halimaw, ito ay nagpapakita na ikaw ay isang taong may determinasyon at lakas ng loob na kumawala sa pagdurusa. Ang ilang mga tao ay magdadala ng kaguluhan at lalapit sila sa iyo. Ang mga halimaw ay hindi umiiral at napagtanto mo na kailangan mong lumayo sa mga kahirapan sa buhay. Makakatulong kung araw-araw kang lumaban sa mga hadlang at kahirapan upang maging panalo. Ang panaginip na hinabol ng isang halimaw ay nagpapakita ng patuloy na kaguluhan sa iyong buhay. Dapat mong maunawaan ng iba't ibang mga pag-urong na iyong kinakaharap ay upang palakasin ka at magkaroon ng bagong sigla upang matugunan mo ang mga pagsubok na darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matakot sa mga halimaw. Kapag nanaginip ka makakita ng mga halimaw at nakaramdam ka ng takot, natural na natural ito. Meron kang takot sa mga problema sa buhay at hindi mo kayang harapin ang mga ito. Wala kang solusyon para malutas ang problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa atakihin ng mga halimaw. Kapag nanaginip kang atakihin ng mga halimaw, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng problema sa kalusugan. Kung nakakaranas ka ng anumang mga sintomas na maaaring magpahiwatig ng pagkapagod, ang mga ito ay nauugnay sa iyong immune system o kakulangan sa bitamina. Ngayon ang oras upang ipasuri ang iyong kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipaglaban sa mga halimaw. Kapag nanaginip ka makipaglaban sa mga halimaw, ito ay nagpapahiwatig na dapat mong suriin ang iyong saloobin. Ang mga masasamang salita at kaisipan ay umaakit ng masamang enerhiya sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kainin ng mga halimaw. Kapag nanaginip kang kainin ng halimaw, ito ay nagpapahiwatig ng kawalan ng tiwala sa sarili. Ang iyong takot ay isang malaking balakid ngayon. Ito ay ginagawang hindi ka gaanong kumpiyansa. Hindi mo alam na meron kang potensyal na maging mahusay. Pag-isipan kung ano ang iyong ginawa sa nakaraan at makikita mo na madalas kang naging malakas at matapang. Hindi mo kailangan matakot na harapin ang mga hadlang na naroroon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng mga halimaw. Kapag napanaginipan mong pumatay ng mga halimaw, nagdudulot ito ng bagong lakas ng loob upang harapin ang mga hadlang sa harap ng iyong mga mata. Mayroon kang lakas ng loob at kumpiyansa na talunin ang mga halimaw dahil puno ka ng kapanahunan. Ang iba't iba at mahirap na sitwasyon na kailangan mong harapin ay laging handa para sa mga paghihirap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga halimaw na halimaw. Kapag nakakita ka ng isang hayop, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay natatakot sa isang lihim na iyong itinatago. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo na may nag-iespiya at nanghihimasok sa iyong privacy. Kailangan mong bigyan pansin ng mga tao sa paligid mo at huwag hayaan silang maging masyadong malapit sa iyong personal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang mabuting halimaw. Kapag nanaginip ka ng isang mabuting halimaw, ito ay nagpapakita na kailangan mong mag-ingat. May mga taong gustong samantalahin ang iyong kabaitan. Huwag mong hayaan lokohin at sirain nila ang iyong buhay. Ang pinakamagandang bagay ay bigyan pansin ang mga humihingi ng tulong sa iyo. Huwag ibunyag ang napakaraming sekreto tungkol sa iyong buhay sa sinumang lalapit sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-usap sa mga halimaw. Kung nakikipag-usap ka sa mga halimaw sa isang panaginip, ipinapakita nito na meron kang ilang mga trauma at takot na hindi mo malulutas. Nababalisa ka dahil hindi ka makakahanap ng solusyon para malampasan ang takot at trauma ng nakaraan. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pagkatao na hindi tumatanggap ng mga nakaraang kaganapan kahit na ito ay hindi na nakakasakit sa iyo. Kailangan mong malaman ito at subukan maunawaan na kailangan mo ng lakas ng loob at pasensya upang malampasan ang mga nakaraang sugat.